Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Danilo Dizon sa programang Opinyon sa Danilo Dizon TV. Palakpakan. Ang aking pong paksa ngayon ay tungkol doon sa mga 40 vloggers na pinadalhan po ng invitation. Invitation po itong mga pinatawag, hindi po itong mga kumbaga ay mga walang record. No? Wala po itong mga <clears throat> nakasampang kaso. Sila ay pinatawag para siguro pag-usapan yung mga bagay-bagay na may kinalaman sa paggawa nila ng batas para mabigyan ng limitasyon o restriction o ano pa man o tungkol sa ethics ang pagbablog. Actually po, yung pagbablog ay pagbibigay ng mga opinion ayon sa kanilang observation. Sa akin pong palagay ay tayo po ay nasa demokrasya. Wala po tayo sa martial law na po. Tayo ay malayang magsalita, magbigay ng kanyang kuro-kuro, opinion sa mga nakikita natin, narinig sa ating kapaligiran, sa mga ginagawa ng ating mga namumuno ng ating bansa. Tayo po ay nag-obserba dahil tayo po ay may karapatan bilang isang mamamayang Pilipino na naghalal sa kanila. Tayo po ang nagluklok sa kanila, tayo po ay nagbabayad ng buwis, tayo po ay nagpapasweldo sa mga opisyal ng gobyerno. Kaya dapat po hindi tayo hinihigpitan sa ating mga kalayaan. Wala pong karapatan na tayo ay pagbawalan o sikilin ang ating kalayaan. Tayo pong mga mamamayan ay pinagsisilbihan ng mga binoto natin. Hindi tayo dapat ginigipit. Tayo po ay nagsasalita kung tayo ay mayroon nakikitang hindi magandang ginagawa yung ating mga namumuno ng ating bansa, lalo na po yung mga elected. Kasi po tayo nga po ang bumoto, nag-elect sa kanila para mailagay sa pwesto para sila ay maglingkod sa atin. Tayo po yung boss nila, hindi sila yung boss natin. Tayo ang boss dahil tayo nagpapasweldo sa kanila, hindi tayo nila pinasisweldo. Dahil hindi naman tayo nanunungkulan sa gobyerno, sila yung nanunungkulan. Kumukuha sila ng sweldo nila sa buwis natin. Bukod sa meron silang sweldo, meron pa silang mga allowances na napakalaki at yung mga sinasabi nilang pork barrel o countrywide development fund o ano man tawag dyan, mga pondo na binibigay sa kanila para sa kanilang constituent, sa kanilang distrito. At ganoon din sa mga senador, yung po mga senador, wala po mga distrito yan kasi national po yan eh. So mas malaki ang natatanggap ng mga yan. Ngayon po, balikan po natin yung mga ipinatawag sa noong February 4, halos kahapon lang. Meron pong ilan dumalo, eh, meron mas maraming hindi dumalo na DDS vlogger. Sila po ay hindi nagpunta Doon sa patawag sa kanila, may mga pangalan po yan, mga may listahan po yan, 40 yata mahigit. Sila po ay nagtungo sa Supreme Court. Hindi sila nagpakita doon sa TRICOM, sa Public Information. Tatlong committee po yun eh. Public Information, Information and Communication Technology, at Public Accountability yata yung isa na, kung hindi ako nagkakamali. Tatlong committee po yan, pinagsama-sama na. Ngayon po, meron dumalo. Na leche pa nga yung dumalo eh. Nasermonan pa eh. Na-contempt pa yata eh, si Tumuturgo, attorney, isang abogado na taga Batangas. Akalain yun, sana hindi na lang pala siya nagpunta doon, napahamak pa siya, pinahamak niya siya. Parang pinahamak niya sarili niya. Sumagot lang yung di umano ay ang sabi kasi niya, meron kasing isang congressman si Marcoleta, tinanong yung Tomaturgo na ano, meron siguro nagpadala kay Congressman Marcoleta, binasa niya, ano yung sinasabi mo dito nga panlilinlang na ginawa ko? Hindi maipaliwanag ni attorney kung kailan niya nasabi yun at bakit niya sinabi yun. So, bandang huli, binigyan siya ng panahon para hanapin niya yun kung saan, bakit niya nasabi yun. Anong basis niya, bakit niya nasabi yun. Para kay Congressman Marcoleta, yun po ay akusasyon na, hindi po yun opinion. Eh, ano ba pagkaiba ng opinion sa akusasyon? Eh, para sa akin, yung mga opisyal ng bawat mga naglilingkod o sino man, pribado o nanunungkulan sa gobyerno, meron po silang karapatan na magdemanda. May mga batas naman dyan nakalatag na, hindi naman kailangan gumawa pa ng batas eh. Yung gagawin nilang batas, actually nga, hindi nga sila dapat nagpatawag eh ng mga vloggers. Gumawa na kaagad sila.
Ito mo, meron dumating ma-cite of contempt pa, para bang nagparusa pa sila. Eh kung gumawa na lang basta sila ng batas, di walang masa-cite in contempt. Tingin yung karamihan nga dyan, hindi dumating eh, pumunta sa Supreme Court. O ano ang nangyari sa Supreme Court? O parang pagkaintindi ko, pinagbawalan ng Supreme Court ang TRICOM na ipatawag sila. Kasi po dito po ang issue dito ay kalayaan eh, sa pananalita. Demokrasyang bansa po ito, kahit na ano pa ang sabihin nila, kahit yung mga vlogger na yan ay fake news ang sinasabi. Yung pong fake news na sinasabi nila, meron naman tayong batas kung sa palagay nila ay mali yung inire-report, yung ibinablog, pwede naman silang kasuhan, may batas na eh. Ano pa ba batas ang iniisip nila? Ano pa ba yung sinasabi nila nga ethics na sinasabi nila? Eh, ang alam ko, wala na silang gagawing batas dyan. Maliban lang kung ang gusto nila i-restrict, ang pagbawalan na ang mga nagbablog ay magmura. Ayan. Tama po yan, no? Ayan, gawin nilang batas yan. Sa mga vloggers, parang gagayahin na natin yung KBP na mayroong isang organisasyon po yung KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster sa Pilipinas. Sila naman yung mga nagbabantay sa mga newscaster natin, commentator sa radio, TV. Sila yung nagbibigay ng guidelines. Yung pong mga ating mga announcer, commentator sa radyo, TV ay hindi ko alam kung obligado na mag-member ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas o KBP. Yung pong vloggers kasi po, bago lang to eh, wala itong kapisanan. Siguro, ang gagawin nilang batas dyan na dapat ginawa na lang nila, hindi sila nagpatawag.
Eh, magpapatawag naman sila kung magkukulong naman sila dahil hindi lang makapagsalita, kulong na. Mali po yun eh. So tama yung mga hindi nagpakita dun. Meron silang karapatan na magreklamo. Kaya siguro sila pumunta ng Supreme Court kasi parang pagsisikil na ng kalayaan sa pananalita eh. Eh, paano mo pagbabawalan yung mga vloggers na magsalita, eh, mga nagbabayad ng buwis yan. Eh, kung nakakapagsalita sila, maaaring hindi natin tanggap kasi nga meron din tayong mga tagapanood nila, meron din tayong kinikilingan o tayo may sinusuporta ang mga politiko. Eh, ganun po talaga eh. Yung po mga DDS, siyempre, nagbabantay din yan. Nagbabayad din ng buwis yan, nagbabantay sa mga ginagawa natin mga opisyal ng gobyerno. Itong mga ng BBM supporters, dapat nagbabantay din. Pero ang ginagawa nila, sinusupla lang nila o sinasangga nila yung mga batikos ng mga laban sa gobyerno dahil maka-gobyerno nga sila, pro-government. So, okay lang yun. Wag lang magpapatayan. Okay lang yun na labanan sa salita lang. Ang pwedeng gawin siguro natin ng Kongreso na kailangan ginawa na lang nila, hindi na sila nagpapatawag, ay yung reglamento, regulations, na parang KBP na lang. O, di gumawa sila ng ibang, dapat nga ano eh, ang pinatawag na lang nila lahat ng vloggers. O, sabihan, o magbuklod-buklod kayo, tapos gumawa kayo ng organization, kapisanan, tapos kayo na rin ang gumawa ng rules nyo, na yung bantayan nyo ang bawat miyembro nyo na magkaroon ng ethics, yung code of ethics o kung ano man yun, na yung mga hindi dapat sabihin sa ere Ay ano, kumbaga bantayan ng isang kapisanan. Ano ba, kapisanan ng mga vloggers ng Pilipinas. O. Tapos mayroong magpapatupad dyan. Pero hindi ko alam kung hindi naman yata gobyerno yung KBP. Isang samahan lang din yan ng pribado eh, ng mga yung KBP, yung samahan ng mga ano yan eh, sa radio, radio TV. Hindi naman yan gobyerno eh. Hindi naman hawak ng gobyerno yan eh. Ang alam ko, pribado yan. Di ganun din, pagsabihan yung mga vloggers. Gumawa ng batas na yung mga vloggers ay dapat meron isang sinasapiang kapisanan o batas. Tapos ang mga opisyal ng kapisanan ng vlogger sa Pilipinas ay isubmit sa amin yung mga ginawa niyong rules, reglamento at pag-aaralan namin. Pero actually nga, hindi nga dapat magutos yung ano eh. Siguro yun lang ang batas. Utusan yung mga vloggers na magsama-sama, magkaroon ng isang kapisanan. Period. Period na po yun. Wala na mga tawag-tawag. Hindi, pinatawag, pinakulong naman. Eh, ano po yun? Parang sa akin, hindi maganda yung nangyari doon kay ano eh, kay Tamagordo, attorney. Pinahiya pa eh, hindi ka dapat ay ka abogado, hindi ka dapat nagtuturo. Biro niyo yun? Ha? Hiniya niya lang. Eh paano kung lahat ng pala pumunta doon, yung mga vloggers hindi nagpunta doon, hiniya niya rin lahat yun? Paano na? Di ba kawawa naman yung mga tao? Eh ito, isa pa lang to eh. Yung 40 na hindi dumating, malamang, ang dami siguro napakulong dun eh. Dahil lang sa hindi matandaan kung bakit niya nasabi yun. Biro mo yun. Kasalanan yun, hindi lang matandaan. At saka kung matanda man niya nasabi yun, eh, sa tingin nila, sa opinion nga rin din yun eh. O akusasyon na yun. Pag akusasyon, di idemanda na lang ni Congressman Marcoleta sa Motorgo. Huwag mo ipakulong, huwag mo ipakontempt. Ang bihira naman, no. Kaya nga tama siguro yung mga 40 na vloggers hindi dumating doon. Malamang doon, dami na contempt doon.
Oh, ganyan ba yung mga kongresista natin? Ha? Ginigipit yung mga bisita nila. Sila ay nagpunta doon na magbigay ng tungkol sa kanilang at kalinga, nagsasuggest nga eh. Nagsasuggest nga eh. Oh, meron lang di nasagot, kulong. Ano ba yun? Hindi ko maintindihan. So, yan po yung mga bagay-bagay na naobserbahan ko na tama lang na hindi nagpakita yung DDS vloggers. Kasi parang politika yan eh. Yung mga congressman galit, galit doon sa mga DDS vloggers dahil siguro galit kay Duterte. O, pwede natin isipin yan eh. Yung iba naman mga BBM vloggers, hindi pinatawag eh. O, kasi siguro, pagka BBM supporters din yung mga congressman dyan. O, ano sa palagay nyo? Tama o mali? May kinikilingan din. Meron din kinakampi yung mga congressman. Ang totoo niyan, meron kasi dyan napapahiya lang doon sa mga komentaryo ng mga vloggers kasi tinatamaan sila eh. Parang sa tingin nila napapahiya sila. O, nababastos sila. Sa tingin lang nila yun. Pero kung magtatrabaho sila ng maayos, wala namang problema eh. Tsaka, hindi sila dapat balat sibuyas. Oh. So, yan lang po, no? Yan lang po ang aking observation. Hanggang dito na lang muna po. Pakisuporta po yung aking maliit na YouTube channel. Pakiclick lang po dyan yung makikita nyong kamay na naka-thumbs up. At ganoon din yung aking larawan dyan na nakabilog. Pag pinindot nyo po yung lalabas yung word na subscribe. Pag pinindot nyo po yung word na subscribe, magkakaroon po yan ng D sa dulo. Ibig sabihin, pasok na po kayo, parang ibinoto nyo ako na parang maaaring tinatanggap nyo yung mga komentaryo ko, opinion ko, at kayo pumapayag na Abangan yung mga susunod ko pang mga vlog o content. Actually po ako, ibaguhan lang eh. So pakitulungan lang po ako para kahit makakuha ko ng 1,000 na subscribers kasi wala pa ako sa 200 eh. Kailangan 1,000 daw yon para makapag-live ako at makatanggap ng konting ayuda monthly. Bilang tulong niyo na kasi ako na may walang-wala din. Siguro aabutin pa ako ng isang taon o isang taon, 2 taon para makakuha ko ng subscribers na 1,000 na requirement ng YouTube. So, pakitulong lang po. So, pag nakatulong po kayo, sana <laughs> maraming maraming salamat po. God bless. Mr. Danilo Dizon. Eh, mahabang istorya na to, debate na to eh. Kasi kung hindi pala kinain yun, hindi dadami ang tao. Kasi hindi makakapunta si Adan eh, kasi walang mali siya eh. Hindi siya makakabuntis. Eh, walang mali siya eh. Eh, kung minsan nga, parang tama nga yung ano eh, yung kanta eh. Yung maginoo pero bastos, mga ganun. Ibig sabihin, kung di pala nila kinain yun, baka hindi sila makabuo, hindi sila, walang, hindi nila alam yung sex eh. Hindi nila alam yun, nakahubad na nga eh. Wala, kaya, nung kinain nila yun, dumami na tao kasi, siyempre, pag nakadamit na, eh, sisilip-silip na, eh, parang nahihirapan ka na eh, parang gusto mong makita, meron kang gusto mong makita kasi nakadamit na eh. Eh, hindi kagaya dati, hubad eh, nandyan lang yan eh. Hindi mo alam na pagkain pala yan, halimbawa, eh, nung nadamitan, ba, ay, dati may takip eh, bakit ngayon wala na? Eh, bakit dati walang takip eh, bakit ngayon may takip na, nahirapan. Dati kahit na nakahubad kami, wala naman kaming mali siya. Bakit kung kailan naman nagkadamit kami, may mali siya na. Ayun nga, ibig sabihin, maginoo, ha? Huwag gumawa ng masama, pero kailangan maging bastos ka rin dahil pag hindi ka naging bastos, hindi ka maninilip, hindi ka titigasan, Ay, sorry. <laughs> Doon lang po tayo sa ano, medyo malapit sa katotohanan. Wag po tayong plastic. Anyway, hanggang dito na lang muna po. Medyo mahaba na. Pakitulungan lang po ninyo ako. Pakipindot lang yung naka-thumbs up na kamay dyan para madagdagan yung views, like. At saka pakipindot din po yung aking larawan na nakabilog. Pag pinindot nyo po yan, lalabas yung profile ko. Andun yung nakasalitang subscribe. Sa dulo ng the word subscribe, wala po yung D. Kasi, kumbaga, naghihintay ng mayroong pipindot. Pag pinindot nyo yan, madadagdag na po kayo sa mga subscribers ko na kailangan ng YouTube ay 1,000 subscribers para ako ay mabigyan ng assistance o ayuda na panggastos, pangbili ng data. Biro mo, araw-araw kung bibili ka ng data, kung ano-ano mga bibili mo, mga wala ako, cellphone lang ang hawak ko. Siyempre, mahirap din tayo, kailangan din tayo kumain, minsan kinakapos din tayo. So, maraming salamat po kung yung pong aking request ay naisagawa nyo na. Maraming salamat po. At muli po, ito si Danilo Dizon sa programang Opinyon dito sa Danilo Dizon TV.